And cut. Very good. Thank you. Okay.
Next tayo, five, twenty-five, twenty-six A.
Uh,
Asus, asus!
Hindi yung ganun. Parang lola.
Syokot ka?
Syokot ako kay Missus Bobus. Mukhang may pinaplano.
Good morning. We have a baby on the set. Hello. Si C J. Say hello to C J, everyone.
Sige nga, baby. Eh, kung ganyan, nakaganyan. Sige
Go, Lino, higa na po. Ay, upo na po, sandal.
Pwede, teka lang kasi
Kinakabahan. Kinakabahan si Lino.
Eh, baka ano eh. Hindi mo naman ang lambot na ito.
Ano, paano tumitig?
Mami, hindi ko matigilan.
Mom! Iba to, Mom!
Huwag titingin sa may camera, be. Huwag titingin. Dito lang. Dito lang sa akin. Yan. Favor ng konti kila Tolits. Tingin ka doon sa likod mo, be. Yan.
Action!
Dragon ka, tol. Dragon kung umusok. Lamok. Siguradong patay or some other word na that rhymes with lamok.
Tepok.
Tepok. Lamok, siguradong tepok.
Onion. Onion.
Sarap. Masarap.
Hindi daw.
Hindi.
Ba?
Kuya, masarap po ba?
Ito yung, ito yung dressing. Ito yung I think favorite dressing ko sa lahat-lahat.
Kewpie ba to?
It's ano, sesame.
Kewpie nga.
Sesame dressing. It's my favorite.
Yeah. Sarap.
Yes.
Circuit, Circuit Makati kasi.
Yes, we are.
Balak yata i-renovate itong buong eskwelahan eh. Jackie.
Are you serious?
Jade. Kailanman, kailanman insecure.
All-star cast pala to. I bet we're making lots of wonderful things. I'm so excited.
Hindi, hindi, hindi sila takot. Ayun ang maganda sa kanila.
So irreverent. So and it, it's so spot on ba? The stuff that that that
All star?
Saya, di ba? All-star cast.
Truly.
Ako, basta balikan ako.
Ako, Jackie, nakikinig ako sa'yo.
Zero talaga tong Jade na to.
Ko, kasi medyo hard.
Sino kaya dito?
Ayoko lumaki pa yung Ako dun kay Ace.
Kaya sa dalawa? Kiss mo nga ako. Tingnan natin kung may
Baka hindi na talaga.
Ayaw
Siya na yung nagka-cast.
Alam mo kung sinong kalaban natin, Lino? Quiet lang po.
Okay. Tuck in, please.
Anong tawag nito?
Direct is this a rehearsal or take?
Anong tawag nito?
Let's rehearse. Stand by rehearsal.
Hindi mo sinabi.
Ha? Ano? Ano?
Ay, pigilita!
Okay, okay.
Story, oh. Ang anak kong gwapo. Ay, tumakbo. Fake na.
Yung Huawei. Yung mga boss namin nangangalay na, oh.
Sarap naman ng fries na yan. Ah, may ketchup.
The Sissies are back!
Good morning.
Everybody in the house. Everybody in the house.
Nasasaktan ako, oh baby, sa tuwing nakita ka. Nalilibog ako, oh baby, pag may kasama kang iba. Pagkat ikaw ang tanging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Ang halik mo,
Everybody sing!
Namimiss ko. Ang halik mo, namimiss ko. Bakit iniwan mo ko?
Ayoko sana na ika'y mawawala. Mawawasak lamang ang aking mundo. Ngunit anong magagawa
kung talagang ayaw mo?
Welcome, Jay! Welcome!
Hindi pa tapos si Wendell!
Pagod na ako.
Diyan over there. Tago tayo sa banyo.
Ano sa tingin mo pinag-uusapan nitong dalawa na to? Pinagchichismisan nila si Ace tsaka si Lina.
Sabi niya, sayo tayo. Nung pumasok si Lino, eh!
Hindi talaga sila nagkakasundo. Naku, issue to, issue to. Okay, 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 okay.
Yan. Ayan.
Ngayon, Pwede ka magsombrero.
Ay, sayang, hindi na umabot.
Yan.
Ayan po ang uh, isang talent pa ni Nanay Dolor. <laughs> Iba eh, oh. Buong buo, oh.
Hindi mo kailangan sirain. Tapos at the same time, hindi mo siya nasugatan, di ba?
Fairness!
Nasugatan.
Oh, di ba?
Meron talaga mapait.
Kung may buko, anong tawag doon kay Buko Man? Meron kaming suha girl.
Papasok mo dyan yung daliri mo.
Oh.
Bubuka mo ganyan.
Tara!
Tapos pagkabuka mo ganyan, dapat syempre malinis ang kamay mo. O, pagka ganon, Igaganyan mo yan.
Una sa lahat, malinis.
Yan. O, pagka hawakan mo kailangan mo. Ayan. May lalagyan ka na dyan ngayon.
Ay, ang galing.
Fairness!
Parang winner naman yung ganyan, guys.
Diba? Hindi mo kailangan. O, bubuksan, tatanggalin mo ulit. O, bubuksan mo ulit. O, kain na kayo.
Yay!
<laughs>